Ate?
Uy, kuyawan ko nimo dong. Wala asa man kagikan dong?
<laughs> Ha?
Asa man kagikan?
Ano pwede makahingi pagkain, te? Gutom kasi ako, te.
Wala ra ba wala ra ba gid taon may bugas diri dong?
Ha?
Wala mi bugas, wala pud may kuan tubig hinuon na ah.
Tubig?
Oh.
Kahit kunti lang, kahit pagkain, gutom kasi ako, te.
Wala lagi na am, kaon kag saging.
Ha?
Kaon kag saging.
Masarap ba yan?
Mm, tamis.
Ha?
Mm, tundan.
Uy, pwede ba hingi?
Mm, mao na ni among pagkaon nga paniudto karon kay wala lagi mi bugas.
Ganun ba?
Oh, wala mi bugas in town. To akong bana sa bukid nangahoy.
Pwede makain.
Imuha na lang ni dong oh.
Paano na lang sa inyo?
Asa di lang maabot akong bana basi makadara tog lain.
Ah, ganun ba?
Mm.
Masarap to, te?
Panitan man na.
Ha?
Panitan, pait.
Pait, masarap eh.
Mm. Mm, panitan gani.
Hmm?
Ako'y panit be.
Pwede na to, te.
Atong panitan ano oh, ano oh. Ana.
Ay, ganyan pala.
Mm, ana. Mm, ana ana kaon. Na oh.
Ay. Ah, ah, ah.
Mm. Oh, ana.
Oh. <laughs> Ay.
Magpaakan ko dong ha. Hadlok ko anang kuan kuyawan ra ba ko nimo?
Mm, kainin pa, te.
Mm.
<laughs> Birthday mo ngayon, te?
Kaon. Hindi.
Ha? Ano yan, te?
Bible.
Ha?
Biblia.
Makain din yan?
Hindi ni makaon kalo kuan ni sa Ginoo.
Ah, para...
Ta- Tama, matabangan ta sa Ginoo. Ah, okay ra bahalag pobre ta basta kay nagkuan ta sa Ginoo, tahod ta sa Ginoo.
Ah, ganun. Praise the Lord, tino.
Mm, praise the Lord.
<laughs> Hallelujah!
Hallelujah.
Praise the Lord, apel.
Mm. Mm.
Mm.
Nay kahutda na dong kay armulakaw na lang dong. Kay mahadlok ra ba ko dong?
Ha?
Wala akong bana diri.
Akin na to?
Mm. Eh.
<laughs> Alright.
Eh, ba-
Uh, praise the Lord, te.
Hallelujah.
Na.
Mm.
God is good, te.
All the time.
All the time.
God is good.
Ah, very good, very good, very good.
Mm. Eh.
Uh,
Kinsa man to, ma?
Ambot kinsa to itag-as sa bagbuhok. Ambot asa ron siya. Nawa ra man. Na.
<laughs> Ay, ano yan?
Akong anak nahadlok.
Ah, relax ka lang, huwag kang matakot. Ha?
Nahadlok sa imuha kay
Ah, ano lang, te, ano, sa totoo lang, te. Ano, hindi talaga ako totoong baliw.
ali nak ba dili man na, dili baliw siya nak.
Okay lang, pasok ako dito, te. Mm.
Lingkod lang sa diha dong.
Mm. Okay. Okay.
Lingkod kay naiulan.
Ano lang, te? Ah, ano, ano yon? Anak mo yon?
Mm.
Ah, ganun ba? Ilang taon na yon?
Mag sixteen karong September twenty-three.
Ah, ganun ba?
Mm.
Nag-aral pa yun, te.
Mag-eskwela lagi unta siya niya wala may kwarta.
Ah, ganun.
Kursunada siya mo eskwela.
Mm.
Pero dili man siya ka kuan lagi kay wala lagi kwarta. Di mi ka kuan lagi dire kay kuan pa baya mi dire tigwang na pod bay dawat na mog trabaho. Pag kuryente mag, among gamit dire suga usahay kandila.
Hindi eh.
Lugaw ra gani mi usahay kay way bugas.
Kawawa ka naman pala, Tino. Hmm.
Nanan kamot lagi ang taon sa tiguang na.
Ito, te. Ano, te, dahil mabait ka, te. Bigay to ng Panginoon, te. Blessings to ni God. Merong mga mabuting tao na nag, ano, nagbigay ng sponsor sa amin.
Salamat. Mm. Mm.
Ibibigay daw to para sa iyo, te. Bigay ng team namin, te.
Ay.
Salamat kaayo ani dong.
Buksan mo, te.
Ala, kwarta, salamat kaayo dong.
Hmm.
Salamat kaayo in taon ani dong. Luoy taon kaayo mig kaagi dire, mga tigwang na. Ang kamot gyud taon mi.
Okay lang yan, te. Hindi naman bulag ang Panginoon, te. Nakikita niya naman kung sinong mga taong dapat tulungan. Tsaka sinong mga taong kisikap sa buhay, no?
Oh, pasalamat gani pud taon ko kay naay nakapa kuan sa amo ah, nga nakatabang sa amo ah, in taon sa among gusto nga maka paeskwela ko sa akong anak, maka palit nami pagkaon.
Hmm.
Anak gyud among kuan.
Ito ba yung anak mo?
Oo, akong anak dong gusto lagi mo eskwela. Salamat kay sir nga makapaeskwela na gyud ko sa akong anak.
Hmm. Hmm. Ito. Ito. Mayari kayo. Ito pa kayo.
Te,
Talaga.
pagka ano ng kwento ni ate, pati kami naiyak na kami, te.
<laughs> Ah, hmm, nasa, ah, oo.
Ang ganda ng buhay ni ate, no? Ang kwento ng buhay. Grabe.
Bahala bahala lagi payag lagi among gipuy-an basta kay wa lang mi kuan gani dire.
Hmm. Hmm.
Pati ako, naiyak na ako eh.
Hmm. Ito yung anak mo, te, na ano, gusto.
Gusto, gusto lang, gusto mo ba talagang mag-aral?
Ako.
Ako,
Magkano ba ano pang ano pang enroll ngayon?
Pang-enroll, pang palit og gamit niya, pang uniform.
Hmm. Hmm. Ano nang grade ka na?
Ten.
Ah, grade ten. Ah,
ten.
Mm.
buti pa naka, buti pa si ate naka Oh.
At least nakaabot pa ng grade ten. Siguro yung mga bata dito, minsan lang siguro makaabot ng grade ten.
Hmm, yan.
Kasi layo ng paaralan dito, no?
Wala gani ko'y purpose gani. Lisod kaayo.
Hindi pa rin sila membro ng four Ps, di ba?
Hmm.
Dapat membro to, no?
Mm.
Mga kagaya nito.
Hmm.
Minsan kasi may ano, depende kasi yan sa mga lista. Pag malapit ka sa ano, totoo yan, manager.
Hmm. Oh.
Pag mala- malayo yung ano mo, di ka mo kilala, di ka talaga makakasali dyan.
Oh. Wala talagang purpose dito.
Ito dapat mga priority.
Ako, naantig talaga ako sa kwento ng buhay nila. Kaya, manager, ano na lang, manager, paaralin natin to.
Hmm. Okay lang.
Ano lang pang pang-enroll lang sige.
Ano?
Pang-enroll, bigyan natin ng pang-enroll to.
Hmm. Pang-enroll to. Oh, sige.
Kung maganda talagang kwento ang
Uh, magkano kaya? Kaya?
Hmm.
ni ate.
Mga magkano kaya te? Pwede pa enroll te?
Karon sugod naman gani kuan niya. Wala pa gani ni siya lagi makban, walay gamit tanan, tanan tanan niya kuan.
Ano?
Limang libo,
Bigyan na.
Uniform wala.
kaya na siguro na yan, oh.
five K? Oh, sige. Okay lang yan, manager. Yan lang, yan na lang.
Sige, bigay mo, manager.
Ito na lang panggas, panggas natin.
Hmm. Hmm.
<laughs> Panggas,
Okay na yan, te.
Salamat kayo, sir.
Oo. Oh, wala problema yan.
Sige.
Okay, may na lang makapa-eskwela na gyud taon ko sa akong anak.
Pwede.
Salamat kaayo nga naka
Ilang yan. Mag-aral kang mabuti, ha? Kasi napakasipag ng mga magulang mo.
Opo.
Minsan lang. Kami, wala na nga kaming magulang eh.
Lima sila ka magsuon dong.
Lima ka magsuon, lima ang laki, isa ikaunom.
Mm.
Mm, nya.
Gusto talaga niya mag-aral. Oh. Nakikita mo na sa sarili niya. Oh, napaiyak na nga yung anak mo.
Oo.
Okay, gusto lagi mo eskwela.
Mahirap talaga pag wala kang pinag-aralan.
Kaya nga, ako nga, di nga ako nakatapos eh. Kasi yung magulang namin, no, dati
Ah, pareha.
Oo.
wala talaga eh. Kaya ramdam ko talaga yung kahirapan nyo, te.
Ganun rin kami dati eh. <laughs>
Gusto mo mag-aral ng isang tao tapos wala talaga.
Sige lang, te. Ano, babalik kami dito, te. Gagawa kami ng paraan para ano, kahit papaano makatulong rin kami ng konti.
Babalik tayo dito, manager, no?
Oo.
Para ano talaga, kay ate, mas...
Oo.
Pero yung malayo na talaga.
Oo.
Pero napakalayo talaga dito, no?
Ayun.
Bukid.
Oo.
Napaka...
Tingnan mo.
Kita mo,
Naubos oras namin, te, pero <laughs> walang problema, te. Sulit naman pagpunta natin, no?
Sulit na.
halos isang araw nilakad namin. Napakalayo na itong lugar na to, pero
Mm.
Hmm.
deserving talaga kayong tulungan.
Alis na kami, ate, ha? Kayo na
Salamat
Ito na lang,
bahala.
kayo dong.
te, ah. Sige, mag-aral ka ng
Alis na, te.
Oh, sige.
mabuti, ah.
Alis na kami. Sa inyo, kamu na, kayo na bahala nito, ha?
Oh, oh, sige, salamat. Oh, sige, salamat kayo.